Mga tol, dito sa Wasak, eh, kadalasan ay mga ginaguest natin dito, kundi mga politiko, eh mga sexy starlet. Lalong-lalo na yung mga, minsan din may mga sexy starlet. Pero paminsan-minsan mga kapatid, ang bisita natin ngayong gabi, ito'y dapat laging ginigest sa mga kung ano-ano mga talk show at itong mga isyong ito ang dapat naman talaga pinag-uusapan. Mga kapatid, ako'y kinakabahan ngayon, nanginginig ako sa aking kinaupuan dahil ang bisita natin ngayon ay isa po sa mga higante, ha, ng panitikan at intelektualismong Filipino, mga Filipino, tandaan po, letter F, ha?
Mhm. Talaga.
Isa pong matinding at talagang nakabibinging palakpakan dapat ang salubong natin <laughs> kay National Artist for Literature, Virgilio Almario. Sir, magandang gabi, sir, sa iyo.
Salamat, salamat sa iyong paanyaya. Mhm.
So, buti naman, sir, eh, binigyan niyo kami ng oras.
Oo.
Okay, hindi ba nakakatawa na biglang sunod-sunod ang iyong paglabas sa telebisyon?
Mhm.
Dahil dito sa mainit na isyu nga ng Filipinas versus Pilipinas, ikaw ba hindi pa naririndi sa ganitong usapin?
Well, nakakabuisit din kung minsan, ano? Pero kapag inisip, dahil ang dami kong panahon naaaksaya pagpunta lamang sa mga estudyo, ano? Ngunit sa kabilang dako, <laughs> dahil trabaho ko ang nasa sangkot, kaya kailangan ako talaga magsakripisyo, lalo na para sa kapakanan ng ating wikang pambansa. Mm.
Ilang taon na po kayo nagtuturo, ilang taon na po kayo nagsusulat, halos napaka-regular po ng paglabas ninyo ng mga aklat, eh, no? Pero at any time,
Mm.
Excuse po, pasensya na po.
Ay, oo.
Kayo pala nauna.
actually sinimulan na namin kasi itong bisita natin ngayon, June.
<laughs> Ah. Kasama ba natin to?
Oo.
Sa Sinamang Palad, oo, sir. Oo.
<laughs>
Oo. Oo.
Meron akong baon dito eh.
Na, magpapirma ka, kaya ka na late.
Ganon. Mm.
Maintindihan mo kaya yung mga yan, June?
Mm.
Pinipilit ko intindihin eh.
Ay, oh,
Huwag na, wag.
So,
may ganyan din ako, pero
Oh,
yan,
naundoy, tol, eh.
delikado yan, delikado yan.
oo.
Oh.
Oo.
Ito, sir, oh.
Yeah, yan.
Niligtas ko pa sa Ondoy, oh.
<laughs>
Oo.
Pero nagulat ka ba na biglang naging mainit na issue ito?
Totoo, totoo. In fact, nasa Bicol ako nang biglang sabi nung opisina, marami yung naghahanap dito.
Oo.
<laughs> So bakit ako hinahanap niya? Wala namang nagaganap na bago sa aking buhay. Oh, tapos noon pala, yung aming resolution tungkol sa Pilipinas, na nung pang April namin ginawa, ay may isang nakatuklas At iginawa ng write-up.
April pa, di ba? April pa.
So, ayun, nagkagulo na sa social network.
Yun po nagagawa talaga, Sir Rio?
Paano po yung mga ganito? Tulad nito, nalathala na. Nakalagay, Pilipino, P.
Eh, wala tayong magagawa dyan.
Pero yung luma naman,
Kung iyan naman ay sikat na at magkakaroon ng second edition, papayuhan natin siya.
oo.
Nabaguhin.
Pero ito, yung kina Osabel, Filipino naman siya, F.
Oo, pero, oo.
Oh, pero luma na rin to.
Ah, ayan siguro, oo. Yan siguro yung nakabasa na doon sa aking mga ginagawa.
Oo. Oo.
Kasi 1987 ko pa ito kinakampanya eh.
Pero ito, ano to?
April nangyari, pero pag binasa mo yung mga sanaysay ni Sir Rio, mula noon pa lang dito sa kanyang mga compilation ng Filipino, Filipino
Oh, 90s to eh.
Ah,
para sa mga Filipino,
Oo.
yeah.
as early as 1992, kinakampanya na ito na Filipinas dapat ang
Oo.
Mm.
gamitin. Okay.
Oo.
Tsaka itong dictionary, English-Filipino.
Oo, ayan. Nire-reprint lang yan. Ang tagal ng dictionary yan.
Matagal ng ano.
Oo.
Pero tol, bakit kung may libro ni Imelda Marcos yan? Hindi naman siya nagsulat yan.
Hindi, nagkamali. Nagkamali.
<laughs>
<laughs> Hindi siya nagsulat yan, tol.
Hindi, tinitignan ko lang. Pag nakikita niyo ba yung ganito, anong nararamdaman niyo tsaka naiisip niyo?
Maganda.
Maganda naman.
Oo, maganda. Oo.
Tingin ko, healthy rin to, Sir Rio, na kumalat tong gantong ano. Kasi parang for once, at least, pag-uusapan natin ang lingwahe, ang wika.
Ang wika. Ang wika, oo. At yun ang isa kong ikinatutuwa. Nalulungkot nga ako pagka nabasa ko yung ibang mga nasa kung ano-ano mga thread, ano? Tapos sinasabi, bakit ba pinag-aaksaya ng panahon niya?
Bakit pinag-aaksayahan?
Wika lang yan. Biro mo yun? Oo.
Pero ganun din yan eh. Parang ba't natin pinag-aaksayahan yung buhay ni Kris Aquino?
Yung,
Love life ni Kris Aquino.
oo, oo.
Tingin ko mas healthy discussion ito. Kayo po ba, gaano po kayo ka-active sa social media, Sir Rio?
Oo. Hindi po ako <laughs> active.
Mm.
Oo. Kaya hindi ko nalalaman kung ano nga nangyayari.
Okay, okay.
Meron lang nagte-text sa akin kuminsan, nagfi-feed sa akin pagka nakakita ng...
Mm. Hindi ko kayo nagbukas ng Twitter tsaka...
Hindi ko ugali yun eh. Oh,
Mm.
Aha.
meron akong Facebook account pero iba <laughs> nagmamanage nun para sa akin.
Mm.
Eh, hindi niyo po makikita yung mga naka-bikini na friends.
Hindi ko talaga nakikita. Yung mo.
Oh, sayang po yun, Sir Rio.
<laughs>
Mukhang polarizing pa rin kasi itong isyong to, Sir Rio.
Totohanan yun. Oo.
Mas gusto nila para...
At marami pa rin hirap tanggapin ang Filipinas.
Oo.
Oo.
Kasi nahihirapan daw silang bigkasin yung F.
Oh, eh, talaga namang mahihirapan lalo na yung mga Tagalog.
Mm.
Dahil talaga yung mga Tagalog, kulang ng complexity ang dila.
Oo. F nga ang tawag nila eh. Ay, ayoko ng F.
<laughs> Yun ay. <laughs> Simple lang ang dila ng mga Tagalog eh.
Mas gusto ko yung P. Oo. Oo.
Oh, pero dapat nating isipin na ang buong Pilipinas ay hindi mga Tagalog lamang. So nagkataon na ang dami nating mga kapatid na may F sa kanilang dila.
Mm.
So yun ay pagsasaalang-alang lamang sa katangian na wala sa mga Tagalog.
Mm.
Lalong-lalo na yung mga sa norte, mga lingwahe sa norte.
Ay, totoo. Yung Cordillera.
Oo.
Hindi lang yun, ha? Recently, nakakita ako ng isang translation ng K-12 learning material sa Tibuli.
Mm.
Halos bawat line nung may F.
May F.
May F eh, oo.
Talagang Pacifica Palaypay.
Ah, okay.
Oh, yung T'boli.
May kaibigan ako ano, eh, apelyido niya Falagay.
Wala pala, mukhang wala silang P eh.
Mhm.
Mm.
Sa T'boli, ah. So ibig sabihin sa Mindanao.
<laughs> Sa T'boli, oh, grabe. Oh.
Fascinating.
Mm.
Mhm.
Ang mga Maranao, ang mga,
Ifugao.
Mhm.
ay, lalo na Ifugao, oh, kaya yun ang pangalan nila.
Ifugao. Apelyido nila F din, eh.
Oh.
Kasi sir, ito naman talaga yung goal ng national language, no? Na nakatala sa konstitusyon natin na parang
Totoo.
Mm.
nasa proseso pa rin tayo ng paglikha sa kanya, no?
Oh.
Tama ba yun, Sir Rio?
Mm.
Hindi naman paglikha, kundi nasa proseso tayo para yung tinatawag na corpus ng ating national language, yung Tagalog, eh yumaman pa siya ng yumaman at yumabong ng yumabong sa pamamagitan ng ating mga wika sa Pilipinas.
Mm. Paglinang. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yun nga ang aking naging problema noong pang 1987. Eh. 1987, nilagay sa Constitution na Filipino ang
Mm.
Mm.
ating wika.
Mhm.
Sabi ko, hindi pwede magtapos ka lang doon na Filipino ang wika.
Mm.
Kung
Mm.
Mm.
wika ay Filipino, dapat yung bansa sumunod doon sa spelling.
Mm. Yung mga in-interview namin sabi nila, yung Filipino subject, yung
Mhm.
<laughs> Oh, yan.
Pilipino tao." Parang yun yung sinasabi nila, eh, oo.
Mm.
Yun ang ginawa kasing mga paliwanag ng mga author na hindi makita yung dapat magkakaterno.
Mm. Mm.
Ako yung nasa pagtiterno eh.
Mm.
Oh, hindi ko pa noon talaga natutuklasan na pala, dami-dami palang wika sa Pilipinas sa may
Mm.
Mm.
F. Ito lang mga ng mga Tagalog ang wala.
Mm. Mm.
Oo.
Oo.
Considering taga Bulacan ka pa.
Oo, yun ang aking kon ngayon.
Oo.
Mm. Mm.
Kailan po ba nagsimula yung Pilipino na P? Na
Pilipino, 1959.
1959. So, bago lang pala talaga yun, oo.
Oo. Oh, dati kasi yan, nandun na yon, nandun na yon.
Mm.
Kaya lang, noong 1959, nagkaroon ng department order si Education Secretary Jose Romero,
Mm.
Mhm.
Mm.
yung tatay ni Eddie Romero.
Mm.
Ah, okey. Mhm.
At siya ay nag-utos na siguro dapat gamitin na natin ngayon ang pangalang Pilipino para sa ating wikang pambansa. Kasi dati, wikang pambansa lang ang tawag.
Mm, mm. Mm.
So, ayun, doon nagsimula yung kwan.
At Pilipinas ang pangalan din daw natin officially nung panahon ng Hapon. Tama ba yun, sir?
Hindi naman officially, kundi dahil kinilala nila yung abakada ni Lope K.
Mm.
Santos,
Mm.
Mm.
ayaw nila yung English na Philippines.
Mhm, mm.
At lahat ng bahid ng kolonyalismo, ayaw nila.
Mm.
Mm.
Di ba? Napaka anti-Western nung ating ano na eh.
Oo. So, yung abakada Tagalog lang pala talaga 'no?
Tagalog lang yon. No?
Hindi talaga yung buong ano.
Hindi naman necessarily Tagalog. Ano?
Oo.
Kasi yung mga Bisaya din, mga Kapampangan, mga Bicolano,
Mm.
Mhm.
wala talaga, hanggang doon lang talaga yung mga letters.
Mm.
Mm, mm. Walang F talaga.
Walang F, oo.
Walang F, walang V, walang J.
Ang argumento rin kasi para sa paggamit ng Filipinas is talagang hango talaga sa pangalan na we were named after, sinasabi mo, no, after one of the greatest kings ng
Si Felipe.
Yeah, oh, si Felipe.
Oo, mm.
Felipe, okay. Tapos Filipinas din ang pangalan na ginagamit ng ating mga bayani nun. At ang
Ay, hanggang kay Bonifacio.
Oo.
kay Bonifacio.
Mm, pati
Although Katagalugan yung
Oh,
yung mga knowledge tsaka ano.
ginagamit.
ay, oo, siyempre si Rizal, lalo na,
Oo.
Mm.
ay Espanyol ang kanyang ginamit.
Mm.
So, Pilipinas ang lalabas doon.
Mm.
Mm.
Pero yung ating mga writers, hanggang nung 1900, o makalagpas pa, kapag sumulat sila ng pangalan ng bansa, ay Pilipinas ang inilalagay.
Mm. Mm. At nung Declaration of Independence, Filipinas ang tawag sa atin.
Oh, kaya Republika, oh.
Mm, tsaka yung La Liga Filipina, F din yun, oo.
La Liga Filipina, eh, kaya Rizal, Kastila naman
Mm.
Oo, oo.
kasi nga yun eh. Oo.
Pero may mga magtatanong pa rin, may mga kritiko magtatanong pa rin, Sir Rio. Baka masyado namang yatang pumapanig tayo doon sa kolonyalismong Kastilain.
Hmm.
Hindi naman.
Mm.
Marami ang nagsasabi ng gano'n, ano? Ngunit pinapaliwanag ko nga na, una, kaya ko lang binabanggit yon, bahagi yun ng kasaysayan.
Mm.
Di ba? Hindi naman natin <laughs> maitatutwa na sa loob ng 300 taon, under tayo sa mga Espanyol, at kahit paano, eh, marami tayong namana doon.
Mm. Oo. Mm. Mm.
Inabuso tayo, inalipin tayo, pero meron ding mga binigay sa atin.
Mm. Mhm.
At isa na nga yung pangalan na kung tutuusin, siyang naging unang bigkis.
Mm.
Mm.
Dahil nung araw, wala namang pangalan yung lahat ng pulo na yan na
Mm.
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 7,100 eh.
May Tagalog, may Bisaya.
Oo, lahat. Oh, hindi kalat-kalat tayo.
Mm. So unifying factor ang pangalan.
Oh, naging isang unifying factor.
Mm.
And in fact, kung hindi yon, di ba makikita mo, dahil naging unifying factor, at the same time, abusadong factor,
Mhm.
Mm.
nagrevolusyon.
Mm.
Eh, kung wala yung pagka-unify na yon, saan nagsisimula yung ating Philippine Revolution?
Mm.
Mm, mm, mm.
Oh.
Kayo ba, matatawag niyo sarili na purista?
Eh, paano ako magiging purista? Eh, nag-e-F ako.
Furista. Sa isang
Purista.
<laughs>
furista. Kasi di ba, Sir Rio, okay, may mga ini-insist kayo kunyari, lalong-lalo na yung mga issue sa media, no? Kunyari, yung word lang na aspeto versus aspekto, no?
Ayan. Oo.
May tinatawag sila na prescriptive versus descriptive na ano, no?
Oo.
May mga magsasabi na yung tanggapin na natin yung aspeto kasi mas maraming gumagamit. So, yun ang descriptive.
Tsaka yung estatistika kaysa sa ano ba?
Oh.
Estadistika.
Estadistika.
Mm.
So, mas common yung estatistika.
Hindi, ang akin naman kwan dyan, yung mga talagang mga linguistics expert natin na ang tawag nila sa kanila, descriptivist, ano?
Mm. Mm.
Eh, alam niyo yung mga tao na yun kasi, talaga ang trabaho lang nila mag-describe. Wala kang matututuhan doon. Paano ka magtuturo ng language kung lahat ay tama?
Mm. Mm.
So kung ang nagsalita ay ngongo, lahat sila magngongongo, eh ilalagay mo sa dictionary yung ngongo.
Mm. Mm. Oo. Oo, oo.
May lasing ka na engkwentro, nagsalita sa'yo ng lasing, lalagay mo yun dahil
Mm.
Mm, mm, mm.
descriptivist ka lang eh, kasama yan sa gamit ng wika eh.
Oo.
Mm.
Eh, hindi ganun ako.
Mm.
Naniniwala pa rin ako sa mga grammarians
Mm.
Hmm.
na Merong modelo ng paggamit ng wika.
Mm.
Unang-una, noong pang-araw, ang sabi nila, pinakamahusay na modelo ng paggamit ng wika ay panitikan.
Mm.
Kaya nagsisimula sa saliksik sa panitikan ang paghahanap ng mga tuntunin sa wika.
Mm.
Hindi sa kalye.
Mm.
<laughs>
Sabi naman nila, yung karamihan naman daw nung slang, nagiging formal word din kalaunan, parang gano'n.
Hindi necessary.
Oh.
Eh, yung mga tinatawag na lang slang, kung minsan, halimbawa, binanggit mo na kanina, mga aspeto at saka kwan, hindi naman yan kamalian ng taong bayan eh.
Mm.
Kamalian yan ng mga edukado na gustong magkastila, hindi naman marunong magkastila.
Mm. Ayun.
Oh. Bakit di na lang sila gumamit ng English? Eh, kunyari,
Tapos na sana sa aspect. Oo.
Oo.
nag-i-Espanyol pa sila eh. Hindi naman nila kabisado yung Espanyol.
Oo.
Hindi ho lahat ng makata ay may gantong kalataas na antas na interes sa lingwahe, no? Paano po nagsimula yung gantong interes ninyo sa language?
Eh, palagay ko, bilang manunulat at makata, eh, kailangan mag-umpisa ka sa language.
Mm.
Dahil yun lang instrumento mo eh. Parang kung karpintero ka, dapat marunong ka magmartilyo at saka maglagare.
Mm. Mm. Mhm.
Wala ka na ibang instrumento,
Mm.
Oo.
wika lang eh.
Mm.
Kailangan mo ito i-master.
Mhm.
Hindi pwede yung kung ano lang yung napulot mo sa nanay mo, yun lang ang gagamitin mo.
Mm. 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 Nung 60s, 70s, kayo yung mga rebelde. Pero ngayon, parang kayo na yung establishment eh.
Ayun, oo.
Eh, nagre-rebelde pa rin ako eh.
Mm.
Sila yung mga establishment.
Mm.
<laughs> Mhm.
<laughs> Hindi ba? Hindi ba yung mga taga-Pilipino na Pilipinas, sila yung establishment ng 1960s at 70s.
Mm. Hmm. Mhm. Mhm. Mhm.
Oh, sila ngayon yung kinutweet ko para magkaroon ng bagong pag-iisip.
Mhm. Mhm.
<laughs>
<laughs> Ang dami-dami niyong ginagawa, both administratively and ano, no? Eh, nagtuturo pa kayo. Meron ka bang goal sa sarili mo na parang at least ganto-gantong period sa ano ay magsusulat ako at maglalabas ako ng libro?
Well, as a writer, yun ang aking discipline, na talaga naglalaan ako na at least isang oras, isang araw.
Mhm. Sa isang oras na yon, may, nakatutok yun na
Magsusulat ang
Haharap lang ako sa computer, sa makinila, sa computer.
Mhm. Mhm.
Kahit ano lang yan, basta harap ako doon. Kung wala akong maisulat, tigil ako after 1 hour.
Hmm.
Mhm.
Pag may dumating, hindi na ako matutulog.
Mhm.
O, yung ganun yan.
Lalo pa kung may sashimi, 'no?
Naku.
'Di ba?
<laughs>
Mahilig daw 'to sa sashimi, eh.
Mhm. Ang malupit kasi sa kay Sir Rio, napagsasabay niya ganito, at the same time, may mga kritika pa siya na ano, na hindi lang kritika, talagang may matinding pananaliksik involved.
Oo, oo. Mm.
So, napagsasabay mo minsan na parang nagsusulat ka ng mga koleksyon ng tula, at the same time, nagre-research ka.
Mm.
Ganon yung hilig ko eh.
Mhm.
Unang-una, ang wika ay kinakailangan sinasaliksik. So, kinakailangan magbasa ako ng mga lumang manuskrito.
Mm,
In fact, yun ang nagpalakas sa aking interes sa Espanyol. Kasi pag nagpunta ka sa lumang dokumento, Espanyol lahat ang kaharap mo.
Mm. Mm.
O kaya cultural studies.
Nag-translate din po kayo nung kay Rizal, 'di ba? Ng ano,
Oo, oo.
Ito lang naman,
may mga oo.
Ayan, ayan. Oo.
tinranslate niya.
Oo.
Tinranslate niya yung kay Rizal, oo.
Okay, siguro may mga magtatanong sa mga manonood, bakit kailangan pang magkaroon ng isang bagong pagsasalin ng Noli Me Tangere?
Mm.
Eh, hindi po sa pagyayabang, palagay ko ngayon sa mga salin ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo sa Filipino na nasa National Bookstore.
Mm. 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 Mm.
Ito lang akin ang nakasalin sa manuskrito ni Rizal.
Mm.
Diretso sa manuskrito. Kasi yung iba galing sa
Yung iba kinopya lang.
Paano ho kayo tumambay nun dati, nung 60s, 70s, kasama yung mga ibang mga batang ano kasi UE, oo.
Batang Recto ho ba kayo? Kasi UE.
Paano kayo tumatambay nun?
Batang Recto.
Ano itsura ng Recto nun?
Batang Recto. Ang una kong mga libro, binili ko doon sa mga tindahan sa Recto.
Mm. Mm, mm.
Doon sa Azcarraga.
Mm.
Piso-piso lang noon eh.
Mm.
Yung mga second-hand books. So, yung aking unang T.S. Eliot, doon ko napulot. <laughs> Hindi sa National Bookstore.
Meron kayong parang grupo nun, 'di ba, yung modernist ano, ano yun,
Eh, ako naman, hindi kasi ako nag-aral ng literature eh. Political science ako eh. Kaya talaga kailangan kong magbasa ng magbasa.
Mm.
Inubos ko halimbawa siguro ang mga 4 na taon ng aking buhay sa pagbabasa ng literatura bago ako nagsimula ng criticism.
Mm.
Kailan nagsimula ang interes niyo sa panitikang Filipino?
Anong ako'y elementary, susulat na ako. Noong ako'y high school, pinagmamalaki ko na bilingual ako. Sulat ako dito ng English, sulat ako ng Filipino.
Tagalog, oo.
Panalo pa rin, mga contest, palagi ako nananalo. So bilingual.
Mm.
Pumunta ako sa UP. O tingnan ko yung mga sinusulat sa Philippine Collegian. Nakakahiya pala sinusulat ko sa inyo.
Mm, mm, mm.
<laughs> Sabi bigla ako, hop, teka, hindi na yata kailangan bilingual ako.
<laughs> Oo. Mm. Mm.
<laughs> So
Oo.
Mm, mm.
nagtigil ako ng pagsulat. Anyway, political <laughs> science yung aking kwan eh.
Mm.
Oo.
So hindi ako nagsulat muna. Lahat ng sinusulat ko, tinatago ko lang. Then later on, sinunog ko lang din lahat yun. Ano?
Oo.
Kasi nung ako na seryoso nagsusulat sa UE,
Mhm.
Oo.
nakita ko na kahit yung aking mga sinulat sa Pilipino ay dapat
Mhm.
Parang
kong
Sunugin rin, oo.
nahiya kayo sa sarili niyo 'no? "Sunugin na 'to." Mga
kailangan itakwilan lahat.
<laughs>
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 Kayo ba, eh, tingin nyo, eh, handa na kayo magretiro, sir?
Hindi pa, oo.
Mhm.
Mm.
Eh kasi nga, susulat pa ako nobela eh.
Mm.
Grabe.
<laughs> Susulat pa ako ng dula. So I think meron pa akong mga 6 na collections na dapat tapusin.
So hindi pa wala pang Ayun, oo. Wala pang lumabas palang dula ano? Galing sa'yo, wala pa?
Ah, wala. May nasulat ako pangit kaya hindi ko <laughs> pinagmamalaki.
Oo.
Minsan ba may mode ka na parang, hindi ako nakakasulat ng tula ngayon, pero yung kritisismo ko tuloy-tuloy lang?
Eh, yun ang maganda sa akin eh. Hindi ako mababakante. <laughs> Kasi nga marami akong ginagawa. Kung wala yung aking kritisismo, ito nire-review ko.
Mhm.
Kasi this is the second edition.
Lengguwahe, no?
Ang plano ko, magte-third edition ako within the year.
Mm.
So, pag wala akong ginagawa, nagtitingin na ako dyan.
Mhm. Mhm.
Nagtatypo error.
Mm.
O kaya nagbabasa ako ng lumang dictionary.
Mhm.
Mm.
Yun ang aking leisure time.
May panahon ka pa ba mag-easy reading? Kasi
Oh, yung dictionary.
Mm.
pleasurable reading yan para sa'yo.
<laughs> Di ba?
Dictionary, oo.
Ganun, no?
Grabe.
Eh, minsan 'pag titignan mo lang yun, eh, ah, may ganito pala.
<laughs> Oo, ganda, ganda nito salita nito. Sarap gamitin ito, di ba? Yung mga ganon.
Mhm.
Oo.
Ito kanina nakita ko, eh, utot, eh, nasa dictionary pala yun.
Naman, oo, nasa, oo.
<laughs>
<laughs>
Yung Mills and Boons, kung ang pleasurable reading mo,
Alam mo pati word na nandito rin eh.
Pati
kunya Mills and Boon, wala ako noon.
Mhm. Ikaw, diksyonaryo talaga.
Oo. Oo.
Mm. Ito, Jun, basahin mo tong entry na to. Oh.
Oh, yan.
Yan, di naman. Yan, yan. Yan, yan, yan.
Bastos yan.
Mm.
Bastos ba 'to?
Huwag mo ilalakas.
Hindi naman.
Ayun.
Okay.
Malagkit at maputing likido na lumalabas sa
Oh. Ay, sinabi. Di ba edited yung mga ganyan?
<laughs> Oo, at naglalaman ng
Hindi, nasa diksyonaryo naman kasi.
<laughs> Hindi, sa <laughs> panahon ng Espanyol,
ay at naglalaman ng similya, oo. Ano 'no, sabi?
Mm. Nilalagay nila.
yung mga nilalagay na yan.
Mhm.
Oh, ang dami mga bastos sa salita sa diksyonaryo Espanyol.
So, dapat hindi i-edit 'yan 'no?
Mhm.
Hindi, pero ang ginagawa nila, nakasulat sa Latin.
Kunyari kung
Pag nag-Latin sila, alam mo, bastos yun. Yun ang guide.
Mm.
<laughs>
Okay, Sir Rio, yung Jejenese, sa tingin mo ba eh, mai-integrate ito sa national language natin, sinasabi?
Depende sa magiging una, lakas nila
Mhm.
Mm.
para maka-impluwensya ng mas maraming tao, di ba?
Mhm.
Sa ngayon kasi napaka-exclusive pa rin lang yung ano yan.
Mm, pero namamatay na rin siya ngayon, eh.
Oo nga.
Eh, mabilis kasi, yan ang
Mhm.
Namamatay na rin siya, eh.
problema sa kwan eh, sa colloquial language.
Mm.
Mhm.
Mabilis magpalit yan.
Mhm.
Ang nauuso ngayon yung walang punctuation.
Mm. <laughs> Talaga,
Mhm.
Tuloy-tuloy lang, oh, kasi sa
ah? Sa pagsulat.
Mhm.
Twitter ano, eh, may character, eh. So, parang 'pag naubusan ka, tatanggalin mo na yung mga period tsaka mga ano,
Yeah. Eh, kahit naman sa text, ganun na ngayon eh.
Mhm.
oo.
Sayang yung kwan eh.
Sayang space, eh, 'no? Oo.
Oo, sayang.
Nung una kayo naka-encounter at yung nakita na yung text messaging, no?
Mm.
Meron kang insight na babaguhin itong lingwahe o hindi rin?
Eh, ganun lang naman yung telegraph nung araw eh.
Sa bagay, no?
Oo.
Nakaranas na tayo nun eh. Wala namang nangyari.
Mhm.
Eh, nung araw din, nung simula, po, yung telegraph nito, nasisira wika dito.
Minsan nakakatakot yung telegrama nun, eh.
Mhm, mhm.
<laughs> Hindi ba kasama sa joke ni Rizal yun?
'Pag nakaano ka. Oo.
Sa end ng El Filibustrismo, may dumating na telegram
Oo.
Mhm.
para kay Don Tiburcio.
Mhm.
Ang basa niya doon sa telegram, sa yung hinahanap.
Oo.
Hindi niya alam, ang hinahanap na sa telegram, si Simon.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Kaya nagdudumalisan tumakas. Oo.
Hmm.
Mhm, mhm.
Oh, yun, joke ni Rizal yun sa telegram.
Tsaka mahal kasi, eh.
<laughs> Ay, mga ganun.
Uwi, patay, nanay, gano'n lang. <chuckles>
Padala pera, benta kalabaw, parang ganyan, di ba?
<laughs>
<laughs> Ang dami pang pwedeng pag-usapan dito sa kanya. Parang kulang yung ano eh.
Oo. Oo, isang oras.
Kasi tungkol sa Filipino lang ang pag-usapan natin.
I-guess natin ulit, Sir Rio.
Yung, oo.
Oo.
Eh,
Pero,
Gusto ko pang...
bakit seryoso kayo? Akala ko ba hindi ganito usapan dito?
seryoso,
Seryoso ba? <laughs>
<laughs>
Akala ko nga may sashimi tayo dito, Lord eh.
Naku.
nakuha niya yung cellphone ni Pinky Webb, tol.
Yun yung... Ah, gano'n?
Nakuha niya yung
Oo,
<laughs>
cellphone.
oo.
Idol talaga to eh. Kaya naman siya national artist eh.
Artist eh, oo.
Oh.
Baka magalit yung boyfriend mo.
Kunyari, ano yung gusto mong huling hapunan mo?
Ah, pag kunyari ako ay bibitayin, gano'n.
Oo.
Oh. Hindi hapunan.
Ah, okay.
Oo.
Malinaw na sa akin yan.
Oh.
Oo.
<laughs>
Marami ka rin naging kaaway, no, sa panitikan.
Oh, marami.
Medyo naging may closure na ba yung mga issues ninyo?
Ah, wala. Oo.
Kasi keso ikaw dahil pumanig noon sa ganitong administrasyon.
Oo. Oo. Ako naman kasi, pagka meron akong mga problema na hindi ko masolve, nagtutuloy lang ako ng buhay ko. Hindi ko pinapansin kahit ano yung kanila. Dahil kung hindi, hindi ako makakapagtrabaho. In fact, yung lahat ng ginagawa kong trabaho, kaya tuloy-tuloy yan, parang record din yan ng ebolusyon ng aking ideya at sa akin ng buhay.
Correct.
Hindi ako napapatali. Kaya yung problema, hindi ako maitatali. No?
Galing.
Maganda.
Yan ang words of wisdom, tol.
Ayun, no?
<laughs>
Alright, mga kapatid. Virgilio Almario, National Artist for Literature, no?
Rio Alma.
At tagapangulo po ng Komisyon sa Wikang Filipino. Alright, sir. Maraming salamat, sir.
Yan.
Thank you.
Sir, papir na lang, sir.
Iyan, yun, no?
Yan. Oo.